Bagaman ang Pilipinas ay mayaman sa kultura at likas na yaman, marami sa ating mga kababayan ang patuloy na nakakaranas ng kahirapan. Sa videong ito ay samahan niyo ako sa isang malalim na paglalakbay sa sampung pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas. Alamin ang mga pagsubok na kinakaharap nila araw-araw at aalamin kung paano nila sinisikap na makaahon mula sa mga hamong ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. ten. Lanao del Norte. Ang una at ikasampu sa ating listahan ay ang Lanao del Norte, isang probinsyang kilala sa mayaman nitong kasaysayan at likas na ganda. Gayunpaman, matagal na itong nahaharap sa mga kaguluhan. Ang probinsya ay may mataas na datos ng kahirapan na may thirty point five percent na poverty incidence rate. Ito ay may populasyon na seven hundred forty-two thousand at matagal nang